Mabisa pala ito yung patola eh. Mabisa.
Alin?
Yung patola.
Torta.
Yan oh, mabisa pala to oh. Linis. Tanggal yung ano oh, yung kapit-kapit. Patola, ayun oh, pa, mga kalodi. Ito yung tanim ng kasama ko patola. Oh. Binigay niya sa akin isang ganyan kahaba oh. Ganyan kahaba yan. Hinati-hati ko to, may natira pala tatlong hiwa. Tapos, tinanim ko rin, nagtanim din ng patola, mga kalodi. Hmm. Sira na oh. <laughs> Sira na yung sponge ko oh. Hapon na, kaya pinalitan ko na. Ang tagal na itong nakatago. <laughs> Ngayon ko lang nilabas. Naalala ko. Bibenta ako span. Oh, mabisa oh. Ayos, tanggal.